Handa ng pangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pamamahagi ng pabahay sa mga Yolanda victims ngayong araw. Si Kenneth Paciente sa detalye.
3,517 na housing units ang nakatakdang ipamahagi ng pamahalaan sa mga individual na nakaranas ng hagupit ng bagyong Yolanda noong 2013. Mismo ang Chief Executive ang mangunguna sa turnover ceremony ng mga housing project sa ilalim ng Yolanda Permanent Housing Program o YPHP ng National Housing Authority. Kabilang sa ipapamahagi ng gobyerno ang mga unit sa Leyte na kinabibilangan ng Cool Spring Residences, Riverside Community Residences, Mount Eagleville Subdivision, Coconut Grove Village, Dagami Townville at Pastranaville. Gayun din ang mga housing unit sa Marabutville Sites 1 at 2 sa Samar at ang Culaba Housing Project sa Biliran. Tinatayang nasa 22 square meters hanggang 28.60 square meters ang lawak ng floor area ng bawat housing units. May kwarto na rin ito at ekstrang espasyo sakaling nais pang pagandahin ng mga benepisyaryo. Malaking bagay na rin dahil bukod sa libreng bahay at lote, wala na rin silang babayarang amortization. Tiniyak din ng NHA na naipatayo ang mga housing project na ito sa mga ligtas na lugar. Ito'y para matiyak na hindi na maulit pa ang naranasang kalamidad ng mga benepisyaryo. Umaasa ang pamahalaan na makababangon ng tuluyan ang mga Yolanda survivor. Hanggang nitong December 31, 2024, halos 2,000 sa mga unit na ito ay na-occupy na ng mga benepisyaryo na tinukoy ng Local Interagency Committee. Siniguro naman ng NHA na tuloy ang kanilang pagsisikap na tapusin ang lahat ng proyekto sa ilalim ng YPHP bago matapos ang taon. Kenneth Paciente, para sa Pambansang TV, sa Bagong Pilipinas.